Hello mga kabayan! Kumusta kayo dyan ngayong Pasko? Magandang umaga, magandang hapon pala sa inyo ngayon. Ngayong araw po ng Pasko, 25 ng December. Meron po akong project. Yung project ko po na to, mga baro. Ayan. Pakita ko sa inyo yung project ko. Ito. <laughs> Ngayon guys, kabayan, maglalaba tayo kasi naipon yung ating mga labahin. Ito, dalawa yung gamit kong washing machine. Ito pa nga pala, dati tong automatic. Kaya lang nasira yung board niya, kaya ginawa ko na lang siyang kinonvert ko na lang sa manual. Ngayon, ito na yung ginagamit ko. Ito yung timer switch sa wash, pag-wash. Tapos, ito yung tawag na, ito yung tinatawag natin na selector switch. Ito, yan. Tapos, ito yung ating water switch, itong water, sa water motor. Then, ito yung ating timer switch sa drain. Itong selector switch na to, pag magde-drain ka or magwawas ka, ito, itatapat mo lang siyang ganon. Saka mo siya pipihitin ng clockwise para magwash siya, no? Pag gusto mo man mag-drain, gagawin mo guys, ito, papaling mo naman dito sa kabila. Nandito. Pag ganon. Ito yung gitna nito, ito yung ating neutral. Pag ginanito mo siya, kapakanan, dito to sa spin dryer, sa spin motor, spin timer switch to. Ito yung timer switch ng spin. Ngayon, dahil na-wash ko na to, na-rinse na, ang gagawin ko guys, ayan, wala na yung tubig niya. Di-drain ko na siya para Ito, para lagyan ko na siya ng ano, mailagay ko na siya pala sa ito, itong downy. Yan. Pagkagaling dito guys, kabayan, ililipat yan dito sa downy yan. Ngayon is, ang gagawin natin dito, i-drain na natin siya. Ito siya, naka, ano na to sa drain. Pipihitin na lang natin itong counter clockwise. Itong ating timer switch. Yan. Nakita nyo guys, umiikot na siya. Yan. Maingay lang kasi siya kasi medyo ano na yung ano niya, yung bearing niya sa loob. Sa may, ang tawag nito, basta yung sa loob nitong ano na to. Ayan. Sinit lang natin siya sa number 5. Pagkatapos nito guys, ilalagay na pagkatapos nito, galing dito, ilalagay na natin siya sa ating tawag yan, downy. Tubig na may downy yan, para mabango yung ating mga damit pag natuyo. Yan guys, maingay yung ating dryer kasi yun nga yung kanyang tawag nito. Nakalimutan ko pa. <laughs> Gearbox. Yung sa may gearbox guys, medyo ano na yata yung bearing niya kaya maingay na siya. Ito naman guys, tapos na siyang mawas, sabon. Nasabon na siya. Ngayon gagawin ko rito, haong siya. Pagkatapos, ito na siyang ganito. Yan. Ilalagay ko naman siya rito mamaya pagkatapos mag-drain. Pagkatapos mag-drain nitong ating isang washing machine. Ayan. Hintayin muna natin siyang ma-drain. Pagka-drain niya, ilalagay natin yung baro dito sa ating tubig na may downy. Pagkatapos noon, pag nababad siya sa downy, ibabalik natin siya rito para i-drain na naman siya. Pansampay na yon pagkatapos niya rito. Pero gagawin ko rito guys, ibababad ko muna rito yung damit na galing dito sa ating drain wash machine. Ito na muna ang i-ano ko. I-rinse ko yan guys dito.
Dito kasi magri-rinse siya. Ayan. Ayan, natapos na yung kanyang draining. Kaya hihinto na siya. Ayan. Balik natin to sa neutral. Ayan. Kasi guys, pag binalik mo to sa neutral, yung drain motor niya babalik na doon sa kanyang dating lugar. Ayan. Ayan natin niyo guys, oh. Wala na siyang tubig. Ngayon, ang gagawin natin dito, ilalagay natin siya rito sa ating tubig na may downy. Ayan. Ayan guys, na ilagay ko na sa tubig na may downy yung galing dito na drain natin. Nilagay ko na siya rito para mababad siya at bumango. Yan. Lagyan ko siya ng downy guys. Itong klase nitong downy, yung Champion na downy. Tapos, itong ating galing dito, yan, yung galing dito na ito na yan, ilalagay naman natin dito sa isa pang washing machine. Yan. Lalagay na natin dito siya. Ito yung nilalagay ko rito guys para ma-rinse. I-rinse siya. Pagkatapos mag-rinse, dalawang beses siyang magre-rinse. Tapos i-dadowny ko na. Pagkatapos ng dalawang rinse, lalagyan ko na siya ng downy. Yan, lalagyan na natin to sa downy pagkatapos dito. Yan guys. <clears throat> Yan. Bawasan natin ng konti kasi marami. Ngayon guys, lalagyan natin siya ng tubig. Ito. Ito yung switch sa tubig. Yan. O yan guys, oh, meron siyang tubig. Yan. Hanggang dito lang yung tubig niya. Pagkatapos niyan, i-rinse na natin siya. Papatakbuhin na natin itong ating rinse na wash timer. Yan. Ito guys, wash timer din yan. Kaya pwede rin yan sa rinse. Pagbanlaw. Hindi na ako maggagamit ng kamay ko para magbanlaw. Kaya dito ko na lang siya inilagay. Para hindi ako na mahirapan. Ano? Ayan, hintayin na lang natin guys na maging tama na yung tubig niya. Saka natin siya papatakbuhin.
Ayan guys, pangalawang rinse na to. Kaya pagkatapos nitong mag-rinse, i-dry ko siya. Tapos pagka-dry niya, ililipat naman natin dito uli sa ating tubig na may downy. Pagkatapos guys, pagkatapos ng ilagay na sa downy, katulad nito, tapos nito dyan sa downy, saka ito, i-drain ko naman siya rito sa ating isang washing machine. Kasi ito lang kasi guys yung may draining, kaya dito ko lang siya i-drain ito. Ang gagawin ko lang guys, i-rinse ko muna sa yan lahat. Ito, tsaka yan, i-rinse ko muna. Tapos ito pag natapos na, ilalagay ko na dyan. Pagka-rinse ko nito, pagkabanlaw yan, yan dalawa na yan, di-drain natin dito, babanlawan. Pag nabanlawan na yan, ilalagay rin natin dito sa may tubig na may downy. Yan lang guys ang gagawin natin. <clears throat> Sana guys, huwag niyong kalimutan panoorin itong aking video na to na sa buong buhay ko guys, ngayon ko lang to nilagay sa video para ma-share ko naman sa ibang mga tatay, lolo na huwag tayong mahiya na gawin ang trabaho ng isang babae. Okay lang naman yon. Wala namang problema yon kasi sabi nga tulungan lang tayo para maganda yung takbo ng ating pamumuhay. Kaya guys, hanggang dito na lamang. Sa susunod ko uling video, sana magustuhan nyo uli o kaya itong video na to, sana panoorin nyo. At huwag niyo pong kalimutang subscribe po ang aking YouTube channel. At huwag niyo pong kalimutan na i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga gagawin ko po pong video niya-upload natin po sa YouTube. Kaya mga kabayan, guys, paalam na muna hanggang ngayon. Hindi ko na guys papakita sa inyo yung pagbabanlaw nito. Naipakita ko naman sa inyo kung paano gawin. Kaya i-close na natin itong ating video. Huwag niyo sanang pagsawaan na panoorin ito. At hanggang sa muli mga kabayan. Bye-bye na muna. Paalam.